Dito ako sa garden. Tignan ko anong bunga nito. Kalabasa. Ibang klaseng kalabasa. Hmm, ang kalabasa parang upo din. Ito pa oh. Yung kalabasa. Ba't ibang kalabasa dito? Hmm. Kalabasa yan. First time kong nakaano ng kalabasang ganito oh. Ibang klaseng kalabasa. Oh. Kalabasa. Hanap tayo ng mga bunga. Marami na siya eh. Oh. Mga kalabasa dyan. Sarap ng gataan. No? Ayan oh. Ay, kalabasa. Oh. Ayan ang bunga ng asa. Ang ganda ng kalabasa niya. Palibasa naka. Pinagsama ko ang upot kalabasa. Para gumaya siya sa ano, sa hugis ng upo. Hanap pa tayo. Ang klaseng kalabasa. Ang klaseng kalabasa nakuha ko, oh. Hmm. Hanap tayo ng kalabasa. Dami, oh. Oh, oh, kalabasa. <laughs> Daming kalabasa. Oh, kalabasa. Ito. Oh. Ang aking kalabasa. Ay! <laughs> Kuchi, kuchi, kuchi. Yan ang aking harvest. Oh, ito oh, ang dami oh. Dami kong na-harvest sa kalabasa. Kuchi, kuchi. Ang dami kong na-harvest sa kalabasa oh. Kalabasa yan, parang upo na din siya. Na? Pwede ko. Oh, kukuha ko ng upo. Hmm. <laughs> Nakakatawa naman. Aking mga tanim. Ayan. Ang dami ng tanim. Ayan pa. Kutsi, kutsi, kutsi. Tignan mo. Dami oh. Diba? Kalabasa. Ito pa siya. Hanap pa tayo. Hanap pa tayo ng kalabasa. Ito. Hanap pa tayo ng kalabasa. May paari yun. Ah, ano? Ano na ba? Ano na?
Ayan. May tanim. May aanihin. Ang kalabasa. Ang kalabasa. Ang kalabasa. Oh. Masarap to sa dinding. Ani, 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 ani. Oh. <laughs> Ang sarap. Ani pa tayo. Bulaklak. Masarap to. Masarap sa Yahoo! Ang kalabasa. Harvest na kalabasa. Ayan siya. Dami kong, dami kong harvest na kalabasa, oh. Oh, go, go, go. Go, go, go. Ang kalabasa. <laughs> Yan ang bulaklak ng kalabasa. Oh, di ba? Oh, kabutya. Dami kong nakuwang na aning tanim. Kita pa ako dito, oh. May bulaklak na siya. May kalabasa pa siya. Oh, ayan ang kalabasa na dito sa garden. Ganda, oh. Oh. Kalabasa, kalabasa.
Ang dami kong naaning kalabasa. Yung ganito raw kalabasa ay Chinese kalabasa ba ito?
Ayan, ang dami kong naani. Kalabasa. Tignan mo yung kalabasa, oh. Ayan, ang kalabasa. Ang bigat-bigat nga lang, di natin mabubuhat. Iba-ibang klaseng kalabasa yan. Upo. Kalabasa. Tignan nyo yung kalabasa, oh. Palibasa, tinanim ko sa upo. Ito na siya. <laughs> Nakatuwa naman. First time ko makapag-tanim at makapag-ani ganitong klaseng kalabasa. Ito yung bilog. Talagang lagi akong merong ganyang bilog na kalabasa. Ito pa yung upo. Hindi ko na agapang, kaya ganyan. Kaya kunin ko na lang yung buto niya. Ayan ang aking mga tanim na gulay dito sa garden.